Mga kalakbay, good morning. Naglakad-lakad ako ngayon dito sa tabing dagat ng Santa Ana, Cagayan, mga kalakbay. Yung araw dito, hindi pa ganun kainit. Alas 6 ng umaga kasi ngayon. Tapos, mayroon pala siya dito ano, yun oh, may maliit silang sandbar dito pagka nag low tide. Low tide talaga ngayon eh. Ayan. So, pupuntahan ko yung ano, yung pinaka sandbar nila. Ang sarap pakinggan ng natural sounds ng kalikasan mga kalakbay, yung alon. Nakaka-relax. <laughs> Ayun yung sandbar nila, maliit lang pala. Maliit lang. Yun yung pinaka-sandbar nila dito mga kalakbay. Pero hindi ko pala mapuntahan kasi ano eh, medyo may maalon kasi dito na part dahil ano, salubong kasi yung <clears throat> tubig dagat dito. Pero dito na parte halo na yung tubig ano dito, tubig tabang at saka yung tubig alat. Yan yung sandbar nila. Kasi yan, pansin nyo, umiikot-ikot lang yung alon dito. Kasi ito yung parang sa area na to, parang may maliit sila na ilog sa loob. Ano to eh. Doon ang galing yung ano, yan yung tulay na yan, yung tubig tabang. Yan. So naghahalo na dito yung tubig tabang at saka yung tubig alat dito sa area na to.
Yan. Yung video kasi kagabi mga kalakbay, ano yon, sunset yon. Alas 6:30 ng gabi ko siya kinuhanan. So ngayon naman, alas 6 naman ng umaga. Yan. So ito yung ano, dito nagsalubong yung tubig alat at saka yung tubig tabang. Black sand talaga dito mga kalakbay. Maganda sa siguro dito kung naging white sand to. Pero may nakapagsabi sa akin may part daw dito na white sand eh.